Ay di lupagi ang bata sa pag-aayos ng gulong. Ay pag hindi mo ginawa ay walang gagawa niyan para sa iyo. Ay ang nakakapagtaka na may bagong-bagong gulong na re-flat agad eh.
Nasaan ang na ano? Ito.
Wala pa ring tatlo eh. Wala pang tatlong dekada. Kita pa ang guhit eh. Talaga naman.
Hindi ko napansin.
Sobra naman ang naging hirap namin din eh.
Baliktad pala yun eh.
Talaga naman bago matanggal eh, dumikit na pala ang gulong na ari din sa kanyang lalagyan. Buti na lang at may mga maaasahan tayong mga kaibigan na malapit dito sa L I S P. Tayo'y tinulungan. Ay di arit ating papalitan ng bagong gulong si Habakuk ang ating kasama sa paghahanap buhay.
Isama mo para may pruweba tayo. Masabi naggala lang tayong dalawa. <laughs>
Ito ay aral na rin at paalala sa mga kagaya kong tamad mag-check ng gulong. Ay iyan, di ang inabot, parusa. Ayos lang, charge to experience. O atin ang kukunin ang bagong-bagong gulong. Ang aking reserba ay bagong-bago iyan, di pa nagagamit. Wag lang matatamtak si ulit. <laughs> Muntik nang magabukan sa pinagkakalagyan, eh, walang Diyo. O, ang kinis na nariya, ah, sing kinis na ng mukha ko eh. Ay baka naman magtampo si Habakuk, ang ating ka-partner sa hanap buhay. Huwag kang mag-alala. Ay, tinitingnan ko at baka may mga ginto na. Sa tagal na na rin naka-stock eh.
Diyan, mahirap ang kunin.
O, muntik pa mahulog sa kanal. Talagang gusto pa yung another problem eh. Talaga naman.
Yan. Ay, mali pa.
Isama mo yung buo. Video mo na ng buo.
Yari, bibilisan ko na. Nababagalan ata kayo sa akin eh. Ho, ayos. Pwede na are. Hanap buhay na uli.
Kung wawa naman ang itsura, naflatan, pagod na pagod. Oh, ito. Pampawala ng pagod.
Ano to?
Ano to?
Ano nga to?
Ay, buksi.
Baka ito'y joke ha? Hey!
Ay.
Pag ang laman nito ay mga papel, may resibo, mukhang tunay. Pag ito yung dati kong sapatos.
<clears throat>
Aba! Tunay nga! Kailan kaya uli mapaplatan? Thank you!
Welcome.
Love you!
Love you too.